Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa lupang nabili natin, na pundar natin as madiskarteng ahente or isang call center agent. And ito na yung na pundar natin. So ngayon, mag-harvest tayo dito ng saging kasi kung nakikita nyo yung mga saging doon na tinanim ko ng nakaraang taon ay natumba ng malakas na bagyo. Eh, meron pa naman mga bunga yun. So, kukunin natin yung mga bunga. Tara, sama ka. So, ito yung bunga ng ating saging. Harvest na natin siya ngayon kasi marami na rin hinog at kinakain na rin ng ibon.
Pababa mo din. Hilain mo pababa.
Ano po?
Hilain mo pababa muna.
Ito?
Iyuko mo muna. Para hindi yan mapan. Sige, dahan-dahan lang. Takin mo yun. Ayun. Delikado ka doon.
Ito na ang ating harvest na banana.
Walang biak. Walang biak. Walang damage. Mahaba pa
Ayan. So, check pa natin yung isa kung pwede pa natin i-harvest. Lapag muna natin dito.
Ito yung bunga ng ating pangalawang saging. Yan, kita na. Yan guys, diba?
Tumba na talaga rin siya.
So, tingin mo naman, mahihinog na to. Kaya lang medyo, okay lang po ito dito.
Okay lang man yan dyan. Oo, hindi yan ano dyan.
So, hindi ko muna siya i-harvest.
Oo, hindi naman, oo. Wag mo muna galawin yan.
Oo, medyo matigas pa kasi eh. Kaya ano eh, hindi muna natin i-harvest.
Kulang pa yan.
Sayang eh.
Wag mo lang kunin.
So, mga ilang linggo pa kaya to?
Oo, wag mo lang kunin yung lahat yung pan na yan.
Dahon?
May dahon pa naman.
Ayun, dahon, wag mo nang kuwan yan lahat.
O, tara. Sana lang muna.
Wag daw muna.
Oo. Medyo matigas pa rin naman kasi.
Mm. Hindi pa siya makakain.
Tara. Okay guys, ito yung isang saging na hindi ko pa kinuha at nilagyan ko muna ng tukod para siguradong mapakinabangan natin next month.